Ayan na mga ka-two wheels, pababa na tayo rito sa pinanggalingan natin. Hopefully hindi tayo madisgrasya sa tarik ng lulusungin natin ngayon. So dahan-dahan lang tayo mga ka-two wheels. At matarik talaga itong daan na ito. Buti na lang sementado na siya. Ayan, makikita nyo naman medyo matarik talaga at madulas pa dahil may mga dahon-dahon pa sa kalsada dito sa eskinita na to. Ayan, kaya dapat talaga dahan-dahan lang.